Pwede pong pakwento sa amin ba't po kayo naghiwalay nung papa po niya?
Selos po.
Hmm. Bale ilang taon lang ho kayo nagsama?
Seven years po.
Ah, matagal din ho pala 'no? May pinagsesesel may dapat ho ba siyang ipagselos?
Yung ano lang po, yung sa cellphone lang po, yung mga mga taga-ibang bansa po, yung mga Arabo ba yun?
Ah, paano po?
China-chat-chat lang po eh, galit na galit na po siya.
Pa paano po, paanong nangyari?
Ta's nung hanggang ano
Nakipag-chat po kayo sa mga Arabo?
Oo.
Eh, may asawa na kayo, ba't pa kayo makikipag-chat?
Hindi naman po yun ano eh.
Ano ang nangyari nung nahuli po kayong nakikipag-chat sa Arabo?
Sabi ko sa kanya, hindi naman kako pupunta dito yun, kay layo-layo niya.
Oo, pero mali nga po yun. Bakit po kailangan niyong makipag-chat sa Arabo? Yun po ba yung mga nagpapakita ng mga katawan, gano'n?
Yung yung iba po nanghihingi ng mga gano'n.
Ah, gusto po nila makita yung katawan niyo, gano'n. Papaano kung pilitin ka ni papa mo, "Anak, wala akong kasama, tara na."
May kapatid po siya dun eh.
Meron po. Meron po akong kapatid doon.
Ah, may kapatid ka dun. Ayan pala.
Dalawa dalawa po sila dun eh.
Mas ano po ba 'to, panganay?
Pangalawa po yan siya dun sa dalawa po silang anak dun, siya po yung pangalawa.
Ah.
Mm.
Okey. Hindi ba sinasabi po nung kapatid, oh, "Johnry dito ka na lang para magkasama tayo," gano'n?
Mama, sinusunog si Amel.
Noon po nung nakakausap namin siya. Eh, ngayon hindi na po ay hindi na po namin nakokontak eh.
Hmm. Nay baka pwede kayo dito, ma para makaano na po kami. May isa ka pa palang kapatid?
Opo.
Hindi mo naisip na, "Ay nami-miss din ako ng kapatid ko." O mas gusto mo mas gusto mo lang silang kasama?
Bumaba ka diyan. Opo.
Hmm. Nay, baka pwede kayong magkwento, kumusta na kayo dito? Kanina puro iyak kayo, eh. Kumusta po kayong mag-asawa, may problema ho pala?
Pagka lang po nag nasosobrahan po siya sa pag-iinom, nag-aaway po kami.
Hmm.
Ta's minsan po pagka yung wala nga pong ano, pambili kahit ulam.
Hmm. Naiyak na naman si ate. Binubugbog ho pala kayo ng asawa niyo, eh, 'no?
Tinatakot lang din po ako nun. <chuckles> Ma lumalaban po kasi ako sa kanya eh.
Hmm, ilang taon po ba yung asawa niyo?
May edad na po yun, fifty-five na po.
Ah. Malaki po yung gap niyo.
Opo.
thirty ho kayo?
Opo.
Tapos fifty
Five po.
Five po.
fifty-five. Hmm. Kumusta ho si John Ray at saka yung stepfather po niya?
Okey lang naman.
Hmm, kumusta kayo ng stepfather mo, okey naman ba kayo, John Ray?
Papa po tawag niya dun.
Hmm, love mo ba yung stepfather mo? Sino mas love mo, yung papa mo o yung stepfather mo?
Parehas po.
Hmm. Ang ganda ng sagot mo, ah. Pwede pong pakwento sa'min ba't po kayo naghiwalay nung papa po niya?
Selos po.
Hmm, bale ilang taon lang ho kayo nagsama?
Seven years po.
Ah, matagal din ho pala 'no? May pinagsesesel may dapat ho ba siyang ipagselos?
Yung ano lang po, yung sa cellphone lang po, yung mga mga taga-ibang bansa po, yung mga Arabo ba yun?
Ah, paano po?
China-chat-chat lang po, eh, galit na galit na po siya.
Ah, paano po, paanong nangyari?
Ta's nung hanggang ano
Nakipag-chat po kayo sa mga Arabo?
Oo.
Eh, may asawa na kayo ba't pa kayo makikipag-chat?
Hindi naman po yun ano, eh.
Ano ang nangyari nung nahuli po kayong nakikipag-chat sa Arabo?
Sabi ko sa kanya, hindi naman kako pupunta dito yun, kay layo-layo niya.
Oo, pero mali nga po yun, bakit po kailangan niyong makipag-chat sa Arabo?
Wala lang po.
Paano paano niyo po naisipan na makipag-chat po sa Arabo?
Wala lang po. Pagka ano kasi po may nag-a-add friend sa'kin ta's yun nagiging ka-chat ko po.
Hmm. Kasal po kayo nun, nung una niyong asawa?
Hindi po.
Pero bawal pa rin po 'di ba, alam niyong may kinakasama kayo? Pero alam niyo pong mali? Yun po.
Opo.
Hmm. Eh, yun nga, ba't niyo nagawa yung gano'n? Di naman po tama.
Wala lang po, hmm, chat-chat lang naman po yun, eh.
Hmm. Yun po ba yung mga nagpapakita ng mga katawan, gano'n?
Yung yung iba po nanghihingi ng mga gano'n.
Ah, gusto po nila makita yung katawan niyo, gano'n? Hmm.
Hindi hindi ko naman po yun inaano, binubura bina-block ko na rin po pagka bastos.
Oo. Hmm, yun tingnan niyo dahil nga po sa mali nagkakaroon din ang kalalabasan mali din po, 'di ba? Ano ho yung parang natutunan niyo sa nangyari dun ate?
Cellphone. Meron cellphone.
'Wag pong makikipag-chat sa iba.
Hmm.
Tsaka hindi lang din po dahil dun kasi po, yung sa trabaho, pumapasok din po ako sa trabaho, isa pa din po yung pinagseselosan niya.
Ano pong trabaho niyo po?
Yung mga may mga barkada po akong mga lalaki.
Ah.
Ano po yung sa paper paper bag po.
Ano pong trabaho niyo?
Yung sa paper bag, yung guma nagdidikit po ng handle.
Ano po yun? Nagdidikit ng handle ng paper bag. Saan po yun?
Do'n po sa may sa ano po, sa may Kaway ay sa ano po, Valenzuela.
Ah. Wala ho ba kayong kapatid?
Meron po.
Nasaan po sila?
Yung isa ko pong yung bunso po namin sundalo ay andun po sa Mindanao, inampon po siya, eh.
Ah.
Nung sundalo.
Opo, ng sundalo?
Inampon po siya.
Sana nagsundalo na lang din po siya.
Ano, nakapagtapos na po siya. Na nakapag-graduate na po siya.
Oo, yung pong iba?
Ng yung isa ko pong kapatid andiyan po, lagi po akong inaaway.
Hmm, bakit ho?
Lagi po ako tinutugis ng taga.
Bakit ho?
Hindi ko po alam sa kanya. Ako po laging sinisisi niya sa pagkamatay ng anak niya. Dahil daw pinalayas ko sila dito sa bahay ko.
Ah. Oo. Ah, dati magkasama ho kayo dito?
Taga-Caranglan po sila ta's sabi niya po, inaaway daw po siya ng asawa niya.
Oo. Hmm.
Binubugbog daw po siya, eh, di ang sabi ko, pumunta na lang dito.
Hmm.
Tapos nung pumunta po dito, inaway nung sinisiraan po ako, tapos inaway ko po, tapos pinaalis ko sila. Tapos nung namangga sa nung umalis sila dito namatay po yung anak niya.
Hmm.
Ako sinisisi niya.
Ah. Nasaan po sila ngayon?
Do doon po niya sa may doon sa may gawing ilog po sila nakatira.
Ah, pinagsisisihan po niyo yung ano, pinalayas niyo sila dito?
May tinirhan naman din po sila, yung may-ari din po ng lupa dito, pinatira din po naman sila doon sa may taas.
Ano pong kinamatay po nung anak niya?
Hindi po namin alam kasi bigla na lang pong nanghina yung bata ta's nang yung hindi na po nahihirapan pong huminga.
Oo, hmm.
Ta's tumitirik na po yung mata.
Ano kaya yun? Hindi po napa-check-up?
May ubo, opo, napabayaan. May ubo daw po yun, eh, hindi na po napatingnan.
Ibig sabihin pala meron ho
Inabot po ng isang buwan na ata po yung ubo, hindi gumaling.
Ah, ibig ko po sa ibig ko palang sabihin meron po kayong tampuhan o ga ano ba 'to, away ng mga kapatid niyo 'no? Gaano kahirap po sa inyo yung may kapatid kayo, may kaaway niyo siya?
Mahirap po pero hindi ko na lang po siya pinapansin.
Hmm, hanggang kailan ho yun?
Pagka po nagbabati po kami, mga ilang araw po, nag-aaway na naman po.
Hmm. Pagbalik namin may gusto ka bang pabili, Kuya John Ray?
Tatanong ka.
Kasi nagmi-mission kami doon sa Campo Buyugan at saka sa Kawit. Hmm. Nakita ka nga lang namin kaya kami bumaba eh. May gusto ka bang pabili? Gamit sa school.
Tatanong ka. <chuckles>
Opo.
Hmm, ano yung gusto mong pabili?
No, gamit sa school daw, ano na gusto pabili.
Ballpen po, saka po notebook.
Ha?
Notebook po, saka papel.
Notebook at saka papel.
Saka po ballpen.
Ballpen. Okay.
Saka inuminan po.
Inuminan.
Opo.
Anong klaseng inuminan?
Kahit ano po.
Anong kulay?
Kulay green po.
Kulay green. Okay, ilaw, ilang kayo nag-aaral dito?
Tatlo po.
Tatlo. Ikaw, anong grade ka?
Four po.
Grade four. Pasukan grade five na.
Opo.
Pag makapasa po,
Pag nakapasa. Sumunod, grade four ka, di ba? Grade five. Yung pong sumunod,
magi-grade one pa lang po.
grade one.
Tas daycare po yun isa.
Daycare. Sige po, para alam ko yung mga ano po, tsaka inuminan. Pero may ano ako, may request ako. Bibilhin ko yung mga gusto mo. May request ako, okay lang? Okay. Pagka may pinag-uutos si mama at kaya naman, anong dapat gawin?
Sumunod po.
Susunod. Okay. Kasi gusto ni God yun, okay? Ang may paggalang sa mga magulang, binibless ni God.
Opo.
Okay? Mas uh, gaganda yung buhay mo balang panahon. Pero pagbubutihan ng pag-aaral, okay?
Opo.
Hmm. Kay nanay, gusto ko lang iwan sa inyo, Nay. Yung buhay ho natin, kaya minsan magulo. So, base po sa napagkwentuhan natin, eh gaya nun, may kinakasama na kayo, no? Nakikipag-chat pa kayo, di ba? Mali po yun, kasalanan. Ano po yung kapalit ng kasalanan din?
Usap.
Uh, paghihirap.
Paghihirap.
Kasi ayaw po ni God yun. Hindi tayo be-bless.
Doon ka.
Minsan naman, kahit mahirap yung buhay, pero kung nabubuhay tayo nakasentro si God sa buhay nun natin, parang okay lang din yung buhay. Hmm, gaya niyo, no? Yung mga bata, yung ano.
Tama. Bigay mo raw, Makmak. Ano ba yan?
Okey, magtaas ng kamay yung gustong gamit sa school. Ah, si John Ray ayaw yata, eh.
Makmak. <laughs>
Okey la okey. Sinong gustong gamit sa school? Magtaas ng kamay, gano'n.
Taas daw kamay.
Okey. Bibilhin ko, lagayan din ng tubig. Ikaw, kuya, lagayan din ng tubig? Okey, bibilhan ko kayo. Panik namin ulit diyan sa bundok, madalang kita ng mga gamit 'no? Okey, tapos gusto ko makausap si ma si papa mo. Na wag nang bugbugin yung mama niyo. Hmm. Nay, ah, inuulit ko po.
Oh.
Minsan kaya po yung buhay natin ganyan.
Bumaba ka. Kulit ni Jasper.
Hmm, wag mo ah, ano bang gusto ho niya?
Hindi siya. Alin?
Ay, bigay mo muna. Kuya, bigay mo muna. Ah, last na lang po na tanong.
Po.
Ano po yung aral na sa tingin niyo pwede nating mai-share sa mga makakapanood po ng kwento ng buhay po niyo?
Huwag pong gumawa ng hindi maganda.
Mm. Bakit ho?
Para po pagpalain ng Panginoon.
Hmm, tama. Kasi kung mabubuhay tayo habang buhay na ganyan, pati yung mga anak natin, hindi ho maayos. Ah, kay Kuya John Ray, baka meron kang maipapayo sa mga kabataan ngayon.
O, kuha ko.
Mga kabataan, dapat po narinig niyo pong sana po sundin niyo po ang mga utos ng mga magulang niyo po. Saka po, sana po wala po, po kayong matigas yung ulo.
Hmm, ano yan? Di ko ma- lakasan mo kuya.
Pag po matigas po ang ulo.
Matigas, huwag matigas ang mga ulo.
Tapos po, pagbutihin po yung pag-utos sa magulang.
Okey, pag-utos, ah, pagsunod sa mga magulang.
Pagsunod sa magulang.
Sana po makikinig po sila sa mga magulang nila. Saka po, sana pag-anuhin po ng Panginoon po sila.
Hmm. Hmm. Ano pa?
Ito yung pag-aaral.
Pagbutihin po nila ang pag-aaral po nila.
Lakasan mo.
Pagbutihin po ang pag-aaral nila.
Okey, pagbutihan mo yung pag-aaral mo, okey? Oh, para yung mga yung dadalhin ko na school supply, yung request mo, dadagdagan ko pa yun 'pag pinagbubuti mo yung pag-aaral mo, yung pag-aaral niyo, okey? Si Nay, kayo po, baka meron po kayong gustong i-share na aral sa mga makakapanood.
Yun po. Mm. Iwasan po yung hindi magandang gawain para po pagpapalain ng Panginoon.
Mm. Tama po.
Yun lang.
Okay, balik na lang kami, Nay, ha?
Salamat po.
Okay, welcome po. Ingat ha. Susunod kay Mama. Okay? Okay. Susunod para makatulong kay Mama. Tapos kung ano yung pwedeng itulong dito, makalinis. Ha? Hindi lahat-lahat magagawa ni Mama, ha? Pwede tayong tumulong sa paglinis, sa pagwawalis, pag-ayos ng mga damit. Okay?
Opo.
Okay. Thank you, Kuya. Thank you po, ate. Balik na lang ho kami, ha?
Opo.
Okay. Ayun, naantok na siya.